So ayun guys, yung aming uh, sasakyan, uh, eight six four eight. So abangan na lang na ninyo mga katukad sa aming uh, pagdating sa lugar ng uh, bayan ng Sorsogon. Pero uh, di na nga pala kami uh, hinto sa bayan ng Sorsogon. Uh, kami nga pala mga katukad ay tutuloy na mismo sa may uh, harapan ng bahay. Kasi yung uh, bus na yan, uh, diretso na yan sa amin. So ayan guys, uh, ilabil guys yung aming uh, sasakyan.
Pero ayaw niya kay ano. Ayaw niya kay
Dito kami guys sa uh, mag, ano, mag-aalmusal. Ang aming almusalin uh, mga katukad ay may
Greatest White.
itlog tayo, ano, tol.
Oo.
So itlog na lang guys ang aming uh, almusalin, tapos kape.
Greatest White tsaka Coffee Black. Ay, yung ano, original. Ang gulo ko, no. Pasensya na te, ah. Magulo. Magulo yung mga bagong gising eh. Opo.
Ma'am, yung Greatest White ba yan? Pag, uh, kasi di naman yung iniinom ko. Pag nainom ko ba yan, puputi po ba ako?
Mm. Pamu, nagpa, nakapaputi yan.
Eh, white eh.
Ganda na init, mainit na tubig ni madam, oh.
Original, Greatest.
Ito yung,
Ano pa pong i- yung isa?
asan yung isa?
Ano po yung isa?
Eh, ewan ko kung ano yung kumpare namin eh.
Ano yata, uh, kopi ko black yata, ganun, maitim yun eh. Kaya mo siya mangitim siya. Eh ako maitim na ako eh. Gusto ko magpaputi naman sana, kaya okay na itong kape na ano eh. Uh, Greatest White. Dalawa sa'yo?
Hindi, kay Jerry. Magkano lahat eh?
ninety po.
Ha?
ninety.
ninety.
Tatlong itlog?
At ah one forty.
Ito tol. Ano?
Ito.
Few moments later.
Ang tapang putik yan.
Basta eh, akin na lang to. Ay ko.
At ito mga katukad yung aming ano, almusalin. Yan, tinapay. Uh, pipili lang kami dito mga katukad kung ano yung aming uh, almusalin. Bakit ang aga natin mag-ano? Anong oras na ba?
Alas dos.
Alas dos pa lang mga katukad yung ating oras ngayon, oh. Uh, almusal kaagad. Sa video ko, meron dito na ano, maganda ako sinabi sa'yo.
Hmm, sabihin ng Diyos.
Kasi ito, ah,
Oh, Coco Black.
uh, uh, Kopiko Black. Kapag umiinom daw yan, ang tao daw lalong umiitim. <laughs> Eh, hindi na ako uminom ito sa akin, creamy white. Eh, paano kaya pa, para, para pumuti naman ako?
Ah, ah. Hmm, pare. Tikman natin ito.
A few minutes later.
So ayun guys, andito na kami ngayon sa ano sa Bacon Sorsogon guys. Uh, dumating kami ng uh, uh, quarter to six guys. Uh, andito na. Ayun. Uh, talagang uh, masayang masaya kami ngayon dahil nga nakatungtong na naman kami sa aming uh, uh, kinalakhang lugar guys. Uh, ayan yung uh, pamahalaan ng Bacon. Ayan. Ayan. Diyan kami nagbabasketball guys. Uh, tapos yung kalsada na yan mga katukad. Ayan yung uh, pauwi sa amin guys. So dito mismo sa lugar na to, uh, dito kayo, dito kami mag-aabang ng aming masasakyan pauwi. So ayun guys, uh, pauwi na kami ng uh, Sawanga. At nag-arkila na lang kami ng tricycle. Ang singil sa amin kanina, mga limandaan, pero siyempre, hindi naman tayo mayaman. Eh mabuti na mabait yung ating uh, ano, nasakyan. Uh, sir, salamat sa four hundred. <laughs> Ayun, so na-arkila namin guys ang tricycle, four hundred lang. Mas mainam na ito guys kaysa mag-antay kami ng uh, alas nuwebe o alas diyes yata ng ano ng tanghali. Eh uwing-uwi na talaga kami mga katukad. So guys, uh, bago tayo makauwi uh, sa ano sa Sawanga, ayan guys, oh, papakita ko sa inyo yung uh, mga nakikita na magandang lugar dito sa may Bacon. Ayan oh. Ayan. Oh, malabo pa. Sir, anong pangalan niyo, sir? Ah, Romnick, okay. Shout out sa iyo, sir, ah, Romnick. Oo. Pa-subscribe mo na ako, Katukad Vlogs.
A few inches later.
Ha? Ah?
Tawag-tawag yun. Ngayon pa lang nag-ring.
Ito. Sa'yo to.
Ngayon pa lang nag-ring, oh.
Oh, akin yan. Asan na? Ano pare?
Hindi nga. Hindi nga kasama.
Sama ka sa tol. Ba- bayaran mo muna, babayaran kita.
Bigyan tayo. Saan na yung tubig ko? Ito na ba yung tubig ko?
<laughs> Kalalabas mo na, tol? Oh, lapad na ng ano. So ayan guys ha. Ah, good morning, good morning. At nakarating kami ng ah, maayos na lugar namin. So hanggang dito lang mga katukad yung video na to sa simula ng ah, pag ah, ah, sakay namin mula doon sa may Ilabel hanggang dito sa may baryo namin sa Sawanga. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat-lahat ng mga sumuporta sa mga ah, vlog na ah, ginawa ko sa araw na to. So maraming maraming salamat. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye and peace.